Doc, simulan natin sa common problems when it comes to our eyesight.
Yeah.
So, the most common problems with our eyesight are error of refraction, yung simpleng panlalabo ng mata. Dun sa mga age forty and above naman, presbyopia, or sabi nga nila, pag tumitingin sa malayo, malinaw, pero pag sa malapit, malabo. It's age-related.
Ay, tama ka dun.
Also, yung cataracts, yung pamumuti o pag-uulap ng lente sa mata natin.
Yeah.
Ang nabanggit nyo nga po kanina, dry eye syndrome, from recently dahil sa prolonged gadget use.
Yeah.
And also, pag tumatanda din tayo, nagkakaroon tayo ng ganon. And last but not the least would be retinal changes. So yung retina, yung parang pelikula sa loob ng mata natin. Um, pag meron tayong mga high blood or hypertension, tsaka diabetes, pwede kasing namamaga po ito. So those are the more common conditions to name a few po.
Yeah.
Mhm. And of course, syempre, no, kail-, ano kailangan malaman ng mga inay natin when it comes to taking care of their eyes?
Mm.
Actually, not lang mga inay, but generally, yung mga, yung mga kagaya natin na always on the go, laging may gina-, may ganap, di ba?
Mm. Yeah.
May it be nagtatrabaho ka o nasa bahay ka, ano ba yung mga common causes ng eye problems natin na, na talagang dapat eh, we keep it at bay?
Well, um, marami talagang causes ng eye problems natin eh. Sa nabanggit na natin kanina, yung aging talaga. Kasi habang tumatanda po tayo, nag-iiba talaga yung pinaka-shape ng mata natin, namumuti yung lente, pati na rin po nagkakaroon ng pag-iiba sa loob ng ating mata. Meron din yung mga chronic lifestyle diseases or yung mga chronic conditions natin sa katawan na maliban sa naapektuhan ng ating buong katawan, pati din po yung ating mga mata. Meron namang namamana and meron din po dahil sa environment natin or surroundings. So, yun yung mga common causes. So, dahil marami po talagang pwedeng pagmulan ng eye problems natin, it is really best to consult an eye doctor to find out the reason for the problem. Kasi yun nga, marami nga talagang problema, pero hindi ibig sabihin yun yung nagko-cause ng problem natin. Pwede kasi it's just a normal change due to aging, like developing presbyopia, kaya pwedeng reading glasses lang naman po. Or pwede namang severe na paglabo dahil namamaga yung retina. Yung pala, hindi lang siya panlalabo, naapektuhan na po yung loob ng ating mga mata. Um, tapos, syempre po, kung naapektuhan ng katawan natin ng high blood tsaka diabetes, pwedeng may ibang mga bagay din sa katawan natin tulad ng kidney o bato na naapektuhan. Pero unang naglabas po yung problema sa ating mga mata.
Naku, tama yan, Doc. Kwentuhan ko lang si M J kasi nabanggit nyo na rin na ilang beses ang aging.
Mhm.
Alam mo ba, M J, nung nag-forty ako, <laughs> that was the year, Doc, na nagsalamin ako. Kasi parang bigla na lang, palabo na ng palabo yung mata ko. Tapos pumunta ako kay Doc Jessica D ng Ideal Vision. Kinailangan ko na mag-glasses at the age of forty. So medyo mababa pa, pero kailangan ko na mag-corrective reading glasses. So I don't need to wear it all day na twenty-four hours. Only when I'm reading. Kasi kaya kong makakita ng malayo, yung malinaw. Pero pagbasa, naku, la, double vision na. Eto na, Doc. Na mag-fifty na ako, parang lumabo na naman yung mata ko. Tapos nagpa-check na naman ako, ayun, may diabetes na ako, type two. So yun yung isa sa mga naging reason kung bakit lumabo.
Oo.
Kasi may diabetes eh.
Oo.
Pero nauna yung hypertension. Nauna mo naman yung hypertension, late forties, and then nung fifties na, diabetes na. So double, di ba? Back to back yun eh. Yan, tumaas na naman, Doc, yung aking ano, no, panlalabo ng mata. Pero may nangyari nung pandemic, twenty twenty, di fifty, fifty-one.
Ano? Okey.
Dahil hindi ako masyado na stress, alam mo, Doc, baligtad, di ko ma-explain bakit. Hindi ko na kailangan mag-glasses. Parang luminaw yung paningin ko.
Pero pero chineck-up mo, sinabi mo na luminaw, nakita nila?
Weird. Oo, napacheck ako na, ano, o-, okay ka. Parang, hindi bumaba, ah, Doc, ah. Pero parang luminaw yung paningin ko.
Hmm.
Ewan ko dahil ba less stress o dahil nagbago konti yung aking lifestyle. Iniwasan ko yung mga sugary. Iniwasan ko yung pandemic. Nag-iwas ako kasi gusto kong mabuhay ng matagal, <laughs> di ba? So, gano'n na. Yung change of lifestyle, lifestyle pala, nakatulong kung bakit hindi na ako masyado nagga-glasses.
Oh, wow.
Again, pandemic yun, ha. Eto, bumalik na tayo, twenty twenty-two. Napansin ko na lumalabo na naman yung mata ko. Pag malayo this time, Doc, pati malayo pag nanonood ng sine, hindi na kasing clear as it was four years ago, prior to the pandemic. Eto na, Doc, nakita na dito sa kanang mata ko may slight cataract na ako.
Oh.
Papunta na dun at fifty-four. At fifty-four, Doc, parang may puti na na ako nakikita. So, ang tanong ko ngayon, Doc, ayan, napagdaanan ko na lahat. Masyado ba akong bata na mag-fifty-four na parang may slight cataract na ako sa kanan? Hmm, Doc.
Actually, hindi po. Um, cataract is part of aging, but there are some factors which can accelerate it.
Part of
Oh.
Pwede po dahil tumataas po ang blood sugar, tulad po ng sinabi nyo na meron kayong pag-spike ng blood sugar from diabetes type two, or pwede din naman pong it runs in your families, no?
Ayan. Diabetes.
Meron talagang mga taong mas bata na nagkakaroon ng katarata. But as you mentioned, um, I actually learned from some patients also that because of lifestyle changes during the pandemic, dahil mas less stress sila, hindi tumataas yung blood pressure nila, eating healthy, it really did a lot, no?
Mm. Yeah. Yeah.
Also, nung pandemic kasi we're always indoors na nakatingin po tayo sa malapit. So if we're already having presbyopia o yung mal- mahirap yung paningin sa malapit po, no? Doon sila nag-adjust-adjust. Tapos, yun po, um, because of reading glasses and the change in environment, gumanda po yung pakiramdam nila. But definitely, definitely po, it's because of aging changes, um, cataract formation, and uncontrolled blood pressure and blood sugar, kung
Oh.
Ang dami palang factor, Dok.
kaya't nangyayari po.
Dami, 'di ba? Kaya swerte ni M J kasi bata pa siya, Doc, age, wala pa yung ing, age lang, <laughs> batang age.
Opo.
Tapos wala kang hypertension, wala kang diabetes, wala pa.
Hindi nga thirty-five.
So, hindi ka pa candidate. Tama ba, Doc? <chuckles>
Well,
Pero maganda, prevention is better than cure, 'di ba?
Oh, pero, yeah, how to
yes, that's what I
So
prevent.
was gonna say. Kasi there are times
oo.
Yes, go.
po na yung changes sa mata, it's quite late already, no?
Yeah.
Diabetes po kasi is um, non-reversible. If you have diabetes and hypertension, naapektuhan na po talaga yung loob ng mata natin.
Mm. Yeah.
We can't make it back to normal.
Mm.
We can just control it.
Yeah.
So as you've mentioned, prevention po talaga is the best. Let's not let it reach that way. And um, since you've mentioned po na nung um, pandemic, di ba, nasa loob tayo, nasa harap tayo ng gadgets, work from home, we also noticed ang dami pong nagda-dry eye kasi the workstation, no?
Yeah. Mm. Ay. Yeah.
Oo, maraming virtual assistant, 'di ba?
Um, opo, opo.
Yeah.
At marami ring siyempre naghanap ng ano, ng job online.
Yes.
Yeah.
Opo. Um, because of that, ang nararamdaman po nila, parang, Dok, parang ang bigat daw ng mata, ang bigat po ng mata ko, ang kati ng mata, minsan parang may puwing, madaling masilaw.
So, babad sa laptop. Mm.
That's because of the, we forget to do our eyecare while we're in front of our gadgets.
Mm.
Anong eyecare 'yan?
Ano eyecare yan, Doc?
Oh, because
So, hinawakan na ni Mamu yung mata niya, eh, teka lang.
<chuckles> Parang napuwing nga ako eh. Pagkasabi mo ng puwing, Doc, eh.
<laughs>
O, sige. Anong eyecare, Doc? Anong dapat gawin?
Um, because pag ang mata kasi natin, studies show that we blink once every five seconds. Eh pero po pag nasa harap tayo ng computer or gadget or kung may ginagawa tayo na focus na focus tayo or nawiwili, nakalimutan po natin pumikit, no?
Okay. Ah. Oo. Yeah. We forget to blink. Yeah.
So if we forget to blink, um, ang nangyayari po, yung luha natin or the tears in front of our eyes, natutuyo po siya, no?
Hmm.
So ang napansin po natin ay one every ten seconds na lang. Yung talukap kasi ng eyes natin, para po siyang wiper. Every time na pumipikit po tayo, nagsascatter po siya ng luha. Dahil po napapa, um, tagal bago tayo mag-blink, natutuyo po. And it adds on over time, no? Also, dahil nasa bahay nga tayo, so baka may nakatapat na electric fan o aircon sa ating mga mata, it accelerates po the drying of the eyes.
Hmm.
Kaya ang daming nagtatawag, nagte-teleconsult, sasabihin, Dok, ang hapdi-hapdi po ng mata ko.
Oo.
Well, it's because of that po.
Oh, pwede po ba yung over-the-counter eye drops para ma, ano, mas, ah, di ba, matugunan yung dry eyes na yan?
Oh.
Or ano yung specific eye drops na pwede, Doc?
It's very hard to say actually because dry eye could be very minor or very severe, no? The best thing to do po talaga is if you cannot fix it because of your environmental or physical um, conditions, no? It's best to see an eye doctor because I've seen some patients who inadvertently used yung mga may konting steroids. So tumaas po yung pressure ng mata nila, nagkaroon sila ng ibang mga problema po.
Oo nga.
So it's best po na tinitignan. Kaming mga ophthalmologists po, we use certain equipment and tests to see what um, we can do for our patients. To tell you the truth, our hospital and Asian Hospital, our eye center there has a tear lab. So kaya po talaga namin
Lab.
Taray, Tear Lab.
ma-check.
Tear lab, ah, oo.
Opo. Yes.
Pangmayaman, Dok, ah, Tear Lab.
Ay, sakto lang naman po.
Oh.
Abot kaya, abot kaya.
Oo.
Oh, dapat may ano, ah, medical assistance yung mga card, 'di ba? Health card para para ma-avail, 'di ba?
Oo, pwede naman. Ina-accept naman, no?
Na ano ako dun sa Tear Lab, nakaka-first world.
Oo. Oo. So, <laughs> so kung kaka-first world.
First world.
Kung ang pagpunta sa dentista every six months, what about yung pagpunta naman sa mata? Ah,
Oh.
Oo, ophtha.
sa doktor sa mata, every how many months dapat, Doc?
It really depends po on the condition.
Oo.
Um, I'm a pediatric ophthalmologist also, eh, other than a comprehensive ophthalmologist.
Sa mga bagets.
Ay, oo, yan. Pag-usapan din natin, ha?
Opo.
How to take care of the eyesight of kids.
Oo.
Pediatric, ano pala kayo?
Correct. Uy, alam mo yung gusto ko, yung sa Netflix meron siyang ano, settings 'pag nanood ka per twenty minutes lang 'pag bata.
Go. Sa anak mo. Oo. Ay.
Opo.
Oo, 'di ba tas after oh.
Actually, that's what I want to say also.
Oh, go, go, Doc.
Because depending on the age of the kid, may iba-iba pong kailangan gawin, no?
Okay.
Hindi pwedeng masyadong matagal in front of gadgets, hindi din po pwedeng parating nasa loob ng bahay, dapat lumalabas din because the outdoor light will actually help in the development of the eyes of children. Nowadays, parang very uncommon na po sa akin na less than ten years old, may grado na six hundred tsaka one thousand.
Ay, grabe.
Eh, ah, <laughs> Mami Tintin, sabi mo nga kanina, ngayon ka palang nagkaroon ng glasses ng forty.
Walang diabetes yan, Doc, ha? Wala. Oh.
Eh may patient, six years old, makapal na po. That's because of the conditions where we are.
Ba?
So near, near vision parati, nasa harap ng gadget, nasa harap ng libro at hindi lumalabas.
Hmm. Yeah.
So for my patients like that po, I let I see them regularly three to six months just to make sure na hindi masyadong mataas yung grado because what happens now will affect them in the future.
Yeah.
For other patients naman po, pag adults, yung mga may diabetes, it really depends on the control. Sometimes po, you can go as um, as um, rarely as yearly or pwede naman as regularly as three months.
Mm.
Also po, dun sa mga taong sinabihang may glaucoma, no?
Hmm.
Pwedeng monthly kasi yan kasi the pressure binabantayan natin para tinitimpla natin yung gamot if dapat iba na po ba or mas madalas na po yung gamutan natin. There's really a lot of factors. So it's best po na the initial evaluation be made and then you and your ophthalmologist can talk about the plans and how to
Yeah.
Correct.
go about it.
Tsaka para naman siyempre dun sa ating mga ano 'no, kapitbahay, mga karatig ano, probinsya at kung ano-ano pa, lalo na yung nasa mga malalayong lugar. Tingnan niyo po sa barangay ninyo baka may opta rin po dun, 'di ba?
Oo, baka may libreng ano, oo, sa mata.
Oo, may libreng ano, check-up, 'di ba? Gamitin natin actually hindi libre yun kasi nagbabayad tayo ng tax.
Oo.
So, oo, i-avail po natin 'yan.
Yeah. Yes.
But anyway, maraming salamat po Doc Tonichi,
Mm-hmm.
Thank you, Doc.
ang dami naming natutunan.
Learned so much from you.
Thank you, thank you, thank you.